Nasa 50 mag-aaral ng Aurora State College of Technology o ASCOT ang nabahagian ng kaalaman laban sa mapanlinlang na ideolohiya ng mga komunistang teroristang grupo sa isinagawang information drive na pinangunahan ng kasundaluhan ng 91st Infantry Sinagtala Battalion kamakailan. Ang ikinasang information drive sa mga mag-aaral ay kaugnay pa rin ng patuloy na kampanya ng Sinagtala Battalion na Youth Infiltration School Awareness upang matuldukan na ang pagre-recruit ng mga rebeldeng grupo lalo na sa hanay ng kabataan. Ayon kay 91st Infantry Battalion Commander na si Lieutenant Colonel Julito B. Recto Jr., patuloy nilang isinasagawa ang information drive upang hindi na malinlang ang mga mag-aaral sa maling ideolohiya ng komunistang teroristang grupo at hindi na makilahok sa armadong pakikibaka. Ayon pa kay Lieutenant Colonel Recto, kadalasang ginagamit at ginagawang tulay ng mga teroristang grupo ang kanilang mga legal fronts upang wasakin ang imahe ng pamahalaan sa kaisipan ng mga kabataan. Layunin din ng nasabing aktibidad na lalo pang bigyan ng oportunidad ang mga kabataan na lalo pang maging responsableng mamamayan at aktibong manguna sa pagpapalaganap ng kapayapaan at kaunlaran. Gayon din ang kanilang integral role sa nation building, pagsasabuhay ng pagiging makabayan, makatao at kanilang mga responsibilidad. Kasabay ng isinagawang information drive ang Army recruitment process sa mga mag-aaral na pinangunahan ni ASCOT ROTC Coordinator Joben A. Fontanos. Nangako naman si Mark Ace O. Radica, Bachelor of Science in Information Technology student, na ibabahagi at ipapalaganap pa sa iba ang kanilang mga natutunan sa isinagawang information drive ng Sinagtala Battalion.
Magandang araw po sa ating lahat. Narito po ako ngayon para ibahagi ang aking natutunan sa tinuro ng 91st na iiwasan po natin ang pakikisama sa mga kabilang grupo.
Ayon rin kay Joanna V. Evangelista, mag-aaral ng Bachelor of Science in Electrical Engineering, malaki ang naging tulong ng nasabing aktibidad upang hindi na sila mahikayat at malinlang ng mga komunistang teroristang grupo.
Ang 91st IB ay nagkaroon po ng youth infiltration sa ASCOT at natutunan po namin at nagkaroon po kami ng awareness sa tungkol sa pagre-recruit ng CCP-NPA at nagkaroon po kami ng awareness kung paano at ano ang kanilang mga ginagawa.
So, maaari po namin silang maiwasan dahil dito. Yun lamang po.
Lubos ang pasasalamat ng kasundaluhan ng Sinagtala Battalion sa walang sawang pakikipagtulungan ng mga partner stakeholders na wakasan na ang pagpapalaganap ng maling ideolohiya ng mga komunistang teroristang grupo sa kanilang lugar na nasasakupan. Mula dito sa lalawigan ng Aurora, ako si Donna Rose Balas, ang inyong kaugnay.